Angat, pindot, baba. Yan, lagay mo sa drive, press mo. Okay. And then, so yan, tingin ng kaliwa bago gumalaw. Pag alis niya. Okay, so yan yan. Okay, then, sige, bitawan mo yung brake. Okay, tingin ng kaliwa. So, bali mo ng kaliwa. Pag sabi kong baling kaliwa, yan yan, half. Okay, so yan yan. Then, half ng kanan. Okay, then straight. Okay, then, sige, maggas ka magaan ng tapak. So, yan. So, yan yung pag-maintain ng tapak. So, kung dun sa village ninyo, sa loob ng village nyo, kailangan lang is 20. So, gagawin mo yan, 20, no, yan. Tama na yan. No? Huwag mo na idiin, huwag mo ring bitawan. Yan, huwag mo na idiin ng gusto. Yung, yan. Diba? Tingnan mo, maintain lang yung 20. So, yun yun. Okay. And then, parang itong point na ito, lalapit ka muna dyan, dito. Bago mo ililikong pa kanan. So, nung naiiliko mo siya ng ganyan, steady mo lang yan. Then, mag-gas ka. Dimming gas. Press mo. Sige, press talaga. Yan. Magaan lang. Yan, maintain mo. So, wala naman nagsabing bumilis ka ng husto, no? Kasi pagka bumilis ka ng husto, so pwede ka rin ma-disbalance, ha? Nakuha mo? So, yan. Ito kasi hindi ka nila babanggain, no? Basta't nasa tamang lane ka. Tandaan mo, ha? Okay, sige, mag-gas ka. Tingin ng kaliwa kung may palabas dun. Wala? Okay, sige, diretso lang. So, yan. So, kailangan lagi pagtalon mo dyan, no? Sa linya na yan, no? Sa intersection na yan. So, kailangan nasa loob ka pa rin ng lane, no? So, kung mag-check lane ka, tingin ng kaliwa. Ayan, no? Isang tingin lang para makita mo yung broken line kung lumagpas ka. Ngayon, itong point na to, lalapit ka dyan. Paglapit mo dyan, no, dito sa point na to, yan, pakanang kang konti, steady mo na yung liko na yun. So, huwag mo muna babalik ng straight. So, kailangan mo i-straight yan, no, kapag ka straight na rin yung lane. So, ngayon, no, na-straight mo yung lane, check mo naman yung kanan mo kung lumagpas ka rito sa kanan. So, hindi naman. No, sa kaliwa, okay siya. O, yan. Ngayon, idinidiin ng gas para bumilis. Sige, press mo. So, ganyan ang automatic. Nung na-press mo siya, napabilis mo, di ba? Sige, diin mo pa. Press mo pa. Sige, accelerate mo lang. Okay, then, pumorma ka ng brake. So, bakit mo kailangan tumapat ng preno? Kasi baka may tumawid. Huwag kang hihinto. Then, sige, go gas. Huwag kang mamimreno basta-basta. Ganito, idagdag mo to ha. Bago ka mamreno, kunyari, sige, mamimreno ka na, di ba? O, kunyari, mag-brake ka, tumingin ka ng kaliwa. Okay, then brake. Pabagalin mo bago mo ihinto. Kasi nga, okay, bitawan mo yung brake. Okay, so ganyan yun. Nakuha mo? So kasi pag biglang hinto ka nang hindi ka tumitingin sa likod, no? Di ba? So yun yun. <laughs> Tsaka medyo, yan ha. So ganun lang ang pagdadrive ha. Gas at brake lang pero bawal magkamali.